Wala ko dili ba?
Review tato sa atong mga bata ug unsay kuhaon nila ng kurso kay mura nagka kuan na sila, nagkaedara na ang isang usa 18 na, na siya 18 na. Oh. Agi mo, pila yung edad?
17.
17, ang kisay 16. Ang imo sir, pila yung edad sir? Sir. 8 na sir.
8.
8 na dai kuno siya.
Bagay man ko. Chef.
Chef.
Chef, imate.
Business.
Business imo say.
Mag-bake cake.
Ha? Bake og cake?
Agi ja?
Unsa imo sir?
Nangawat.
<laughs> Mga unsa mga wat? Ah, tulisan ni ako ni.
Why Mama, ikaw
Why ayo ni. Ha?
Tulisan daw.
Sandalo.
<laughs> Ayo tulisan mo ni ay.
Sandalo.
Wala ko dili ba?